Oo, yung may project ang One Meralco Foundation dito. So okay na po yun.
Oo.
Yung drainage na lang ang ano natin. Pa-check naman ng drainage nila.
Lilinisin din po, sir.
Oo.
Oo.
Papasok po yung mga tao namin mamaya ha. Para ano.
Pero maganda yung ilaw talaga eh.
Oo. Oo.
Talaga yung maganda eh. Pero yung drainage, sisilipin naman ni Arta. <laughs> Ano problema?
Yung mga iba lang kasi hindi talaga makabitan eh.
Uh,
Pero karamihan naman makakabitan. Yung iba kasi, oo.
pero dito may ilaw ka. Ito?
Oo.
Ah, meron na to.
Pero, pero meron po.
Meron po.
Maliwanag siya.
Oo, yung, yung, yung sa mga bahay yung sinasabi.
Ah, oo.
Oo. Pero ang problema po, yung mga ibang alley natin, yung mga nakahanging sa alley, medyo mahirap po kabitan ng kuryente. Kasi kung, kung tutusin, bawal po yun.
Hindi po yung mapayag.
Oo, bawal po kasi. Oo, sabi na lang din natin.
Kaya inaayos pa po.
Hindi naman yata sa
Sige, kaan niya. <laughs> Tingnan siya.
Oo, oo. Si nanay, kasama natin nun.
Yes, oo.
Naglalakad tayo. Sige po. Papasok po mamaya yung mga tao namin ha, para maglinis lang din ng drainage. Baka barado na.
Ayan na mga kaibigan, at uh, nirequest nga nun mga taga rito sa iskinita na ito na uh, malinis din yung mga drainage dito at ayun nga ay uh, mamaya papasukin na yan ng mga engineering team natin, drainage section, at ayun mga nire-request na ilaw ay uh, tinugunan na rin ni uh, Mayor Vico Sotto.
Kaya si, si Simon, si Simon,
Ayan si Kagawad Annalyn Santos, kausap naman si uh, Congressman Roman Romulo.
Ko po yung mga engineering natin.
Uh, ngayon na uh, umagang ito at uh, nakakatuwa at uh, nakita natin ngayon si Congressman Roman Romulo na uh, pumunta sa mga ganitong uh, uh, Oplan Kaayusan na ginagawa araw-araw dito sa lungsod ng Pasig. Yan.
Oo nga. Ito na yun, di ba?
Okay, at uh, yan. Tingnan pa natin kung nasaan pa pupunta si Mayor Vico Sotto, no? Antabayanan natin at uh, sigurado ito pupunta dito sa mga uh, nasunugan kahapon dun sa West Bank Road kung saan nandito sila ngayon sa uh, multipurpose, at ito nga yun na uh, ginawa nilang uh, ano muna, no? Yun uh, uh, tirahan.
So pag nawala siya, wala tayo.
Ngayon, no? At uh, ito yun na araw-araw nga natin nakikita na ginagawa ni Mayor Vico Sotto ang uh, pagpunta sa mga ganitong lugar bago pumasok sa kanyang uh, opisina. Pumupunta sa mga iba't ibang uh, barangay para alamin yung mga pangangailangan at uh, problema ng mga tao. Yan. Uh, at yun na hindi maiwasan ni Mayor Vico Sotto ang uh, pagpapapicture ng mga tao sa kanya. At uh, ito naman ang uh, isa sa magandang uh, uh, nangyayari, no? Yun uh, naidudulog ng mga taga rito o ng mga Pasigueño kay Mayor Vico Sotto, yung nakani-kanilang mga problema, personal man o yun uh, pangkalikasan.
Ayan. So napakainit sa mga oras na ito, no? Masyadong uh, masakit sa balat ang uh, sikat ng araw. Nakakatuwa talaga yun na makikita natin, napakipag-usap ni Mayor Vico Sotto, no? Yun bang uh, talagang napaka-concern at uh, talagang uh, tinutugunan yun mga uh, sinasabi o problema ng mga tao. Ayan. Ayun, dun sa mga viewers natin, maraming salamat po sa mga nagko-comment kay uh, Mape Beth Arroyo. Ganda umaga po, Mayor Vico Sotto. God bless po. Ganon din po sa inyo. Ayun na mga kaibigan natin. <laughs> Hintay-hintayin natin ang pagpunta nga at uh, ni Mayor Vico Sotto dito sa mga nasunugan dahil uh, sa paglalakad ni Mayor Vico Sotto ay uh, ang daming ang uh, sumasalubong sa kanya na kinakausap siya at uh, yung iba naman ay gusto ngang makapagpa-picture. Yun. So, yan. Yan, kagaya niya na pumasok pa sa isang uh, uh, looban si uh, Mayor Vico Sotto. At uh, tila meron pang uh, gustong uh, kumausap sa kanya at magpa-picture. Ito yun. So, sunod lang tayo kung saan na pumunta si Mayor Vico Sotto, no? Ito at uh, papunta na nga ito doon sa kung saan uh, nag-evacuate yung mga nasunugan sa uh, West Bank Road, Barangay Rosario. Yung mga nasunugan dito ay uh, umabot sa uh, ninety-two na families. No? At ayan, makikita natin itong mga tent nga dito kung saan dito sila nakatira ngayon. Doon sa mga viewers natin na hindi pa nakapanood ng kaganapan ng sunog kahapon doon sa West Bank Road ay uh, pwede nyong uh, okay, balikan yun uh, yun uh, last video natin, no? Kahapon meron tayong live video.
Ayan, sunod lang tayo kay uh, Mayor Vico Sotto. At nandito na nga tayo sa multipurpose ng uh, Barangay uh, Rosario. Ayan. At uh, binisita nga ni Mayor Vico Sotto at kinamusta itong mga nasunugan. Wala madadaanan. Excuse me, excuse me. Ayan. Kausap ngayon ni Mayor Vico Sotto ang uh, staff ng uh, D S W D na sila nga nag-aasikaso ng mga nasunugan para mabigyan ng uh, tulong. Ito yun na datos. At uh, pinapakita ng uh, taga D S W D kay uh, Mayor Vico Sotto kung ilan talaga ang mga naapektuhan ng uh, sunog. So ito, no, marami itong uh, mga nandito na mga nakalista. Ayan, kausap ngayon ni Mayor Vico Sotto ang uh, taga D S W D at ito ay uh, uh, sigurado mabibigyan ng uh, tulong mula sa pamahalaan.
Yes, ano po, yung ating C C T V sir, dito sila. So, binigyan natin, hinihintay natin um, yung mga bata po kasi marami po yung mga kaya po, nagpa-set up din tayo ng mga bagong taas. Tapos, um, kahapon, may discussion kasi kami ni Sir Brian. Hindi siya natin taas. Pwede ka na maganda yung taas. Pero may concern yung heat index kasi tataas pa yung init.
Mas mainit taas.
Mas mainit. Ang, ang buhay natin ay above ground. So, pinili na lang natin yung center na mas maaliwalas kahit pa paano.
So dito mga kaibigan, nakita nga natin yung mga number of families na naapektuhan ng sunog, ninety-two, at ang uh, individual naman ay uh, three hundred forty-eight. Marami, ha? So ninety-two, ninety-two families, inulit ko, at uh, three hundred forty-eight uh, individual. Ayan. Ayan, dumating na dito ngayon si uh, Barangay Captain na uh, Eli uh, De La Cruz ng uh, Barangay Rosario. Ayan.
Hello, hello.
Doon sa mga doon sa mga viewers natin, maraming maraming salamat po, no.
Sir. Salamat. Magandang umaga po sa ating lahat.
Ayan, at pakinggan natin ang announcement ni uh, Mayor Vico Sotto.
Narinig po ba ako?
Ayan. Ayan.
Narinig niyo naman po.
Ayan.
O, magandang umaga po doon sa mga nasa gilid. Kasama ko po ngayong umaga si uh, Congressman Roman Romulo. At uh, bumisita lang po kami para siyempre kamustahin po kayo. Uh, medyo malaki po yung naging sunog sa atin. Alam po, uh, alam po namin na medyo mahirap po yung pinagdaraanan ninyo. Sabi nga nila, wala nang mas mahirap pa kaysa sa masunugan, ano? Uh, nung kinakausap ko yung iba sa inyo, pati dun sa likod, sabi, mga walang naisalbang gamit, wala kahit damit daw, wala talaga. Uh, kaya nandito po kami para tumulong sa inyo kung ano pong kailangan. Siyempre, ang pangunahin nating concern na yung evacuation site na ito. Uh, siyempre, papasalamat din tayo una sa mga uh, responders natin uh, dahil uh, kahit, kahit naging medyo malaki po yung sunog dahil dikit-dikit po ang mga bahay natin at maraming light materials, naging mabilis naman po ang pag-responde nila. Kaya sa B F P, sa D R M O po natin, uh, nakasama natin hanggang ngayon, uh, pati sa mga fire volunteers po natin, at uh, sa mga ibang barangay na tumulong, uh, maraming maraming salamat po sa kanila. Uh, ngayon naman po, kasama din natin ang C S W D na sa kasalukuyan ay nagpa-validate po uh, para makasiguro po tayo na lahat ng nasunugan ay uh, mabigyan po ng tulong at uh, maasikaso po natin uh, lahat. Sana okay lang po kayo dito. Uh, noong una nga, tinitingnan namin yung taas para hindi na magkahiwalay yung dalawang evacuation. Kaso sobrang init daw sa taas, ano? Uh, kaya baka mamaya may ma-heat stroke pa, madagdagan pa yung problema natin. Kaya dito na lang po sa baba, at least medyo mas mahangin po ng konti, mas, uh, mas presko lang po. Pero sana okay lang po kayo dito. Uh, papasalamat din ako sa barangay dahil pag may mga evacuation site po katulad nito, yung unang tatlong araw po, sila po magpo-provide ng pagkain uh, para sa atin. Kaya pagpasensya nila kung minsan siguro malate ng konti, hindi naman uh, natin gusto yun. Pero sa laki din po ng uh, sunog, talaga minsan mahirap din po talaga. No? Pero nagawa naman po ng barangay, nakapag-provide naman po sila ng food. So sa kanila po yung sa first three days. Uh, kagabi, siguro nakuha na naman po ng bawat pamilya yung mga naunang relief goods po natin na natanggap naman po. Yun po yung una pa lang, yan po yung mga non-food items po natin. Uh, yun po yung unang uh, pinamahagi po ng ating uh, D R M O. So sana maging maayos po yung distribution ng lahat. Uh, basta po, pag may mga darating po na Relief goods kasi may parating pa po. Hindi lang po yun yung ano, nauna lang po yung non-food. Diba, may mga tulong din po galing sa ating uh, City Council, galing kay Kong, uh, galing po sa opisina ko, mga food items po na susunod din po. Uh, pagkalipas ng ilang linggo, pag medyo settled na po ang lahat, may financial assistance din po tayo. Uh, para sa owner, nasa ten thousand pesos, may five thousand, maaaring may nasa sa renter sharer po, uh, tapos sa bed spaces, may konti din po. Tapos uh, maaaring may dumating din na tulong mula sa national na pamahalaan. Ang hiling lang po namin sa inyo na kapag mayroong mga distribution ng relief goods, uh, may mga validation, mag-cooperate lang po tayo, maging maayos lang po, pati yung pila natin kasi lahat naman po ng nasunugan ay uh, kasama po. Ano, huwag na tayo magunahan, huwag na tayo makipagsiksikan pag may mga dumating po, uh, basta maayos na po tayo. Okay lang po ba yun? So maraming maraming salamat sa inyo. Pinagdadasal ko po kayo. Uh, bukod sa kaligtasan, ay uh, pinagdadasal ko po na mabilis po kayong makakabangon mula sa sunog na ito. God bless po sa inyo lahat.
Ayan ang kaibigan at narinig natin ang mensahe ni uh, Mayor Vico Sotto.
Magandang magandang umaga sa ating lahat. Hindi ko na po hahabaan kasi narinig ko na sinabi ni Mayor Vico. Pero huwag po kayong mag-alala, talagang hinihintay lang po yung final number talaga. Pero may financial assistance galing sa city, magkakaroon ng financial assistance galing sa national, at syempre yung mga uh, iba pa mga ano, mag-umpisa na mamayang hapon. Kaya sana po huwag kayong mag-alala, hindi naman po namin kayo, talagang nakasuporta po kami sa inyo. Kailangan lang po talaga maayos na natin. Kaya again po, no, easy na tayo, relax na, magtutulungan tayo. Magandang umaga po ulit, mabuhay po Lungsod ng Pasig.
Ayan ang kaibigan at ito naman yun na isa sa mga ikinatuwa ng mga nasunugan dito sa Barangay Rosario dahil uh, pinuntahan nga sila ni uh, Mayor Vico Sotto at Congressman Roman Romulo at uh, talagang uh, pinangako na matutulungan sila ng uh, gobyerno uh, para makabangon kaagad.
Happy birthday po sa Ikaw.
Naiwan pa yata tayo sa loob ng tayo. Salamat po. Ingat po kayo, ha. Po. Opo, pag-uusapan po natin yan, ha. Sige po, pag-uusapan po natin. Yung mga team natin, basta magpa-validate na muna tayo, tapusin na muna natin yun. Tapos mag-uusap na lang po tayo. Kasi, opo, ano po? Oh, sige po. Ah, ganun po. Sige, papacheck ko po kayo. Okay. Basta inumin, ha? Sige, papatuloy po tayo. Ha? Sandali lang po. Kausapin ko lang yung D R M O, tapos po. Salamat. Buti na sabi niyo po. Thank you po.
Mayor, may sabihin po yung bahay mo.
Kuryente ko lang. Mayor, salamat po. Maraming salamat po.
Ayan, no, nakakatawa at ah, talagang ah,